Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa pagkapahiya nito ngang si uh, Miguelito Guerrero sa pagkabugbog ng ating bidang si Tanggol sa kanya ay agad-agad nga siyang dinala dito nga sa Munia Presinto upang kasuhan na nga ang ating bidang si uh, Tanggol. At dito naman ay gigil na gigil nga itong si Miguelito nang harapin nga siya at sinabi nga niyang pahihirapan niya at magpagsisisihan niya ang pagkalaban sa kanya. At dito nga nang ipasok na nga sa loob ng piitan ng ating bidang si Tanggol ay may mga taong naghihintay nga sa kanya at dito nga ay pinahirapan siya ng husto dahil nga sa utos nito ngang si Miguelito na tapusin na ang buhay ng ating bidang si Tanggol. Ngunit hindi nga magtatagumpay si Miguelito sa kanyang masamang plano para nga kay Tanggol. At dito nga kahit marami pa sila ay hindi pa rin nila kayang tapusin ang isang Tanggol Montenegro. At dito naman ay makikita nga nitong si Magno ang tangkangang pagtapos ng buhay nitong ngang si Tanggol ay agad-agad niyang bubuksan ang selda at gagaratuhin niya ang mga nasa kulungan na siyang nagtulong-tulong nga upang uh, tapusin ang buhay nitong ngang si Tanggol. At dito nga ay galit na galit naman itong si Don Julio nang makita niya ang sitwasyon ng kanyang minamahal at tagapagmanang si Tanggol, kung kaya't agad-agad nga itong nilabas. At dito ay tuwang-tuwa naman ang kanyang mga taga-suporta nang makita ngang laya na at makita ang itsura ni Tanggol ay naghalong awa at tuwa ang kanilang naramdaman dahil ang kanilang iniidolo bilang isang maging mayor ng Manila ay talagang binugbog at kinawawa nga ng mga nasa presinto dahil ito ang utos ng isang Miguelito Guerrero na wala na sa kanyang sarili. At dito naman ay sisingilin na nga nitong si Miguelito itong si David sa kanyang pagkakautang at utusang tapusin ang kanyang buhay. Ngunit hindi nga ito magagawa ni uh, David dahil nananaig pa rin sa kanya ang uh, bilang kapatid at kuya. At dito naman uh, ay uh, muli na nga silang mag uh, magtatagpo sa kanilang pangampanya. At dito naman ay muli-uling magko-cross ang landas nitong ang si Tanggol at si David at magkakatutukan pa nga silang baril. At dito naman ay hindi pa rin talaga kayang gawin nitong ang si David kung ano man ang ipinag-uutos nitong ang si uh, Miguelito sa kanya, kung kaya't dito nga ay maiisipan na ng ating uh, bidang si uh, Tanggol na ratratan na nga ang uh, pamilya nga ng Guerrero, matira matibay. Ngunit si David naman ay kakampihan na rin ang kanyang Kuya Tanggol dahil nga mas mananaig sa kanya ang lukso ng dugo bilang isang magkapatid, habang ito namang si Mayor Alberto ay iuutos na dito nga kay Miguelito na siya ang bahalang tumapos dito nga kay Tanggol, ngunit hindi sila magtatagumpay sa kanilang masamang plano upang tapusin ang buhay ng isang Tanggol Montenegro at nagkamali nga sila ng kinalaban, kung kaya't dito nga ngayon sa San Dimas sa Quiapo ay nagkagulo at nagkabarilan dahil din sa kayabangan ng mga Guerrero. At dito na nga ay unti-unti nang babagsak ang mga Guerrero dahil sa kanilang ginakitang kasamaan ng kanilang pag-uugali. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!